Hi guys, welcome back to my Abang Channel. Abang Channel. Okay. Wala naman tayo ulit ng biyahe. Hapon ulit ako lumabas ngayon kasi may ginagawa sa bahay kanina. So ngayon ako lumabas ngayong hapon. Yun, nakasama yung panahon, dumilim. Kanina lang napakainit sobra. Sobrang init. Ulit sana ng ulan para di masakit sa katawan. Kasi pag galing kang init sabay ulan ako. Tayo sa may kawayan. I-pick up na tayo ng pasahero. Ayon sa pick up dito na lang. Malapit lang dito. Pa. Sing along the Riles. Yun. Hello po, magandang hapon po. Ah, dito po sa may pick up po. Nasa harap po ako ng stainless na gate. Tama po ba? Apo, dito na po ako. Sige po.
5 minutes later.
Okay. Ma'am, dito kayo ma'am. Mainit yan. Saan din yung kaya mga sasakyan dumadaan.
Kaya yung lalabas ang
Apo, ah. Ma'am, baka malaki pera nyo ma'am ha.
Hindi naman.
Hindi naman.
May barya ako.
Oh, very good. Gusto ko yan. Hindi tayo nagmamadali.
Hindi naman.
Gusto ko rin yun ulit yan. Very good. Dahil dyan may star ka. <laughs> Ito po ah. Sige. Okay na kayo?
Ito po, patuloy. Thank you po.
Ano to? Salamat ma'am. Ingat po. Okay. First booking, 107, ginawang 150. Kasi babayaran daw yung parking dito. Ay yung, sabi ko hindi man magpa-park, i-drop ko lang sa entrance yung passenger. Bayad pa rin 25. Eh, ganun talaga. Rules is rules. So ayun guys, Mabel, welcome back. Dito na naman tayo sa ano, pangalawa pa lang to mula kanina nung lumabas ako. Valenzuela to Marilao. Pick up na, pupunta na ako sa kanya. Ay, sana dito naka-short lang. Sana dito naka-short lang. Natsu Cafe. Hello po. Magandang hapon po. Ma'am, dito na po ako sa may ano, nasa harap po ako ng malaking establishment. Ink Bud Studio, Natsu Cafe. Tama po? Okay po, okay po. Sige po.
5 minutes later.
Pangalan po?
Lenin ho.
Lenin po. Okay.
Ano po ito pa kayo?
Ma'am, baka malaki pera niyo, ma'am, ha?
Bakit ho? Wala kayong pang ano?
Opo, pangalawang biyahe ko pa lang.
Oo. Ano ba dyan?
Sige. Basta walang mababasag. Walang problema. Ma'am, madali ba tayo, ma'am?
May outing po kami eh.
Okay. Baka nyo na lang yan.
Kasya ba dyan?
Walang mababasag dyan.
Wala na.
Sige.
Sige po. Okay. Lias Elementary School. Okay na kayo?
Oo.
Papasok ko po, ma'am.
Dito po.
Dito lang po.
Oo.
Sige po.
Ano yan? Sabay charot.
Ang init.
Sige po.
Salamat po. Okay. Kayo po yun?
Chloe po ba?
Tatawag pa lang ako. Ang bilis. Nagmamadali tayo, ma'am?
Hindi naman po.
Hindi naman. Gusto ko yan. Ma'am, buena mano, no? Baka malaki ang pera nyo, no?
Po.
Ano, ma'am, may dumi yung kamay nyo, oh.
Ay.
Baka po malaki pera nyo, kako.
100 po siya.
Magkano ba yung pamasahe nyo? 75. Okay. Yung gamit nyo na ganyan, gusto nyo.
Okay lang po.
Para lang wala kang bitbitin. Ayan na siguro para ano. Baka may hanginin pa. O sige, basta kasya.
Sige po.
Basta kasya, walang problema. Walang mababasag, ano yan.
Okay, sige.
Ay, hindi pa rin pa yan eh. May problema pa tayo, di ba? Anong oras pasok niyo, ma'am?
Mga 8:30.
<laughs> 8:30.
Opo.
8:18 na.
<laughs> Pero okay lang po, enrollment na po ito.
Doon tayo, no?
8:11 po dapat kasi ano.
Okay na kayo?
Opo.
Okay. So, chill lang tayo, ma'am, ha?
Po.
Okay, thank you. Kung kaya nyo tumambling. Dito, ma'am?
Opo.
Okay.
75 lang, ma'am, ha. Buena mano kayo eh. Tama ba? 75 ba yun? Hello po, good morning po. Ma'am, Joyride po ito, ma'am. Dito na po ako sa pickup. Nasa harap po ako ng ginagawang building, bahay, ganun. Tama po. Sige po, sige po.
5 minutes later.
Kayo ba yun, ma'am? <laughs> Narinig ko yun, ma'am, ha. Sabi mo, agad-agad. Hindi mo pinatay yung tawag eh.
Eto eh, agad-agad. Umiinom kasi kami.
Po?
Umiinom po, Red Horse.
Itong oras na to?
Out lang namin eh. <laughs> Trabaho.
Ma'am, di ka nahihilo, ma'am.
Hindi.
Ilan to?
One! <laughs> Araw-araw kami umiinom. <laughs> Alak na yung dumadali sa ano namin eh.
Ma'am, pwede mag-candy muna kayo. Baka maamoy kayo kung baka madadali ako.
Hindi, okay lang sir, okay lang.
Hindi, baka ako madali eh.
Hindi, isang bote lang yun. <laughs> Ah, ganon.
Yung bag nyo, dito na niya lang kaya.
Ay,
Hindi kami ni video.
bye, me. Ay na talaga, oh, binibidyo pa eh. Parang,
Ang eh.
Sabi mo, agad-agad si kuya naman. Ando lang ako sa kabila eh. Ang lapit ko lang eh.
Narinig mo pala yun?
Wa?
Narinig mo pala yun?
Hindi po niya pinapatay yung tawag eh. Ay, magpapatapon ng basura, sabi.
ano? Kaya, bye.
Ma'am, bawal patagilid daw po ah. Alam niyo yan.
Hindi, nakaano ako, short ako.
Ano, ka-short kayo? Very good. Sige po. Nagmamadali kayo?
Hindi naman.
Very good. Ayos nyo lang yung palda niyo, ma'am.
Sige, okay lang.
Okay lang.
Okay na po.
Baka malaki pera niyo, ma'am, ha. Pangalawa ko pala kayong pasahero.
<laughs> Ayan.
Ano ito, ma'am?
Thank you.
Salamat po.
Alright. Kayo po yun, ma'am? Okay. Ang ganda ng pasok. Andyan lang ako, pumasok yung booking niyo. <laughs> Ma'am, baka malaki pera niyo, ma'am, ha?
Hindi po, sakto lang. Huwag na.
Huwag na? Okay. Doon po sa outpost, ma'am, no? Okay. Dito po. Okay. Thank you, Lord. Wee-wee. Ano to, ma'am? Thank you po. Oh.
We're waiting. Pwede po magpalagay.
Okay. Oh, yun lang pala eh.
Thank you. <laughs>
Basta wala mababasag, no?
Wala.
Okay.
Hindi, may itlog naman. <laughs> Joke lang.
Sige.
Sobrang init lang po.
Sabi ko, ba't kaya hindi sumasagot?
Sorry no, kuya. Hindi kasi na ano. Ay, sorry <laughs> no. Hindi kasi nakatawagan po kayo.
Huwag mo lang bubuhusan na.
Hindi naman po.
Baka, ay sorry.
<laughs>
Maligo yung likod ko ng ano.
Tatanis pala po.
Maligo yung likod ko. Okay. Nasanay na sila siguro sa ingay dito ng sasakyan, no? Siyempre, walang katapusan yung NLEX na yan, eh. Walang katapusan sa sasakyan yan.
Thank you.
Ay, thank you po, may pasobra pa. Sige ma'am, ingat. Whee! Kayo, sir. Alright. Tumatawag ako, sir, ha? Okay nga, nakita ko rin pangalan nyo. <laughs> Oh, sir, oh. Bunot ka. Yung bag niyo, sir, gusto niyo dito?
Eh, dito na po.
Huwag niyo na lang? Okay.
Tara pa. Bumaba, no?
Sige lang, magalit.
Saan tayo, sir? Saan po? Ay, yung pong Beato?
Sa Pilipinas.
Okay. Sandali lang, ha. Sandali lang po, ha. Dali lang, ha. Bibelo ko lang. Diyan po. Okay. Thank you. Okay. Ano to? Thank you po. Woo. Yun na. Finish na ulit ang isang ano, booking.